Kung ikaw ay baguhan sa treasure hunting, baka napansin mo na ang ilang lumang bato o semento sa lupa ay may kakaibang ukit. Maaring ito ay isang mohon o survey monument. Ang mohon ay isang cylindrical concrete marker na ginagamit ng Bureau of Lands noong panahon ng mga Amerikano hanggang sa ngayon. Sa umpisa, parang simpleng marker lang ito. Pero sa mata ng isang treasure hunter, ito ay maaring may lihim na nakatago. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga mohon bilang Yamashita Treasure na marka. Malalaman din natin dito kung ito nga ba ay tunay na survey marker o posibleng treasure code. Ano nga ba ang mohon dito sa Pilipinas? Ito ay isang concrete survey marker na ginagamit ng Bureau of Lands or PLS mula pa noong 1900s. Ang pangunahing gamit nito ay para sa cadastral at boundary surveys. Dito nila inilalagay ang lot number, survey year, at minsan ang cadastral number ng lupa. Mahalaga ito dahil ang mga titulo ng lupa ay nakabase sa mga mohon. Bawal galawin o sirain ang mga ito sa ilalim ng batas. Kaya kung makakita ka ng ganitong marker, huwag basta hihilahin o iikutin. Ngayon, sa mata naman ng mga treasure hunters, ang mohon ay maaring maging reference point, pero dapat laging may respeto sa legal na aspeto. Ngayon ay paano naman basahin ang mga ukit sa mohon? Una, tingnan ang mga letra tulad ng BL o PLS. Ipinapakita nito na ito ay opisyal na marker ng Bureau of Lands. Ang mga numero kagaya ng 7 ay kadalasang lot number o corner number ng lupa. Makikita mo rin ang taon ng survey na maliliit na numero. Kung ang taon ay bago mag 1941, posibleng ginamit ito ng Hapon bilang reference sa treasure operations nila. Pero kung ang taon ay 1946 pataas, malamang post-war at walang kinalaman ito sa Yamashita Treasure. Mahalaga na ring tingnan ang placement ng mohon sa lupa dahil ang lokasyon ay nagbibigay ng palatandaan sa kanyang gamit.
Ngayon ay titignan naman natin ito sa pananaw ng isang Yamashita Treasure Hunter. Para sa mga treasure hunters, ang Mohon ay minsang ginagamit bilang permanent reference point. Dahil hindi basta-basta ginagalaw ang marker, ang mga Hapon ay nagtatakda ng distances, depth o direction mula rito. Halimbawa, ang malaking 7 sa gitna ay maaaring depth o distance. Ang baliktad na L ay indikasyon naman ng tamang turn sa paghahanap. Sa bandang itaas, maaaring may letters tulad ng C para sa cave o G para sa gold. Ang spiral na marka naman ay palatandaan ng hazard o zigzag tunnel. Ang geometric codes kagaya ng dot sa loob ng circle ay sentro ng paghuhukay. Ngunit, paano malalaman kung ito ay totoong treasure code o simpleng survey marker lamang? Una ay basain ang bato upang mas malinaw ang ukit. Pangalawa, tingnan ang taon ng survey. Kung 1941 pababa, posibleng naging reference point ito ng mga Hapon. Pangatlo ay suriin ang professionalism ng ukit. Malinis ba ang 7 na parang na-mold ng pabrika o bako-bako lang na gawa ng chisel? Ang location din ay mahalaga. Nasa boundary ba ng lupa o stand-alone na triangulated? Ang mga totoong Japanese markers ay kadalasang triangular sa field at hindi masyadong formal. Sa ganitong paraan, mas maiintindihan mo kung alin ang dapat bigyan ng pansin. Sa realistic view, ang Mohon ay simpleng survey marker lamang. Dito nakabase ang legal na titulo ng lupa. Pero pagdating sa Hidden Yamashita Treasure, ito ay maaaring code para sa distansya, lalim at direksyon ng nakatagong deposito. Minsan, parehong tama ang dalawang pananaw. Ngunit bilang baguhan, mahalagang kilalanin muna ang official marker bago gumawa ng interpretasyon. Huwag basta susunod sa simbolo nang hindi tinitingnan ang legal at historical context. Ang distinction na ito ang siyang magpapanatili sa iyo sa ligtas at tamang landas habang nag-i-explore.
Ngayon ay paano nga ba i-verify ang authenticity ng Mohon? Kung ang marker ay may katugma sa mga paligid na mga bato, malamang official survey yan. Kung nag-iisa lang at may kakaibang mga marka, posibleng code. Kaya obserbahan ang positioning, kung triangular ba, stand-alone o kasama sa boundary. Ano naman ang mga simbolong karaniwang nakikita sa treasure hunting? Sa kadalasan ay kagaya ng numerong 7 at mga letrang tulad ng C at saka G. May mga geometric codes na rin gaya ng circle at cylinder na may dot sa gitna. Ang mga Japanese markers ay kadalasan kakaiba sa official survey markers. Mas organized ang mga ito at sa kadalasan triangular ang kanilang placement. Ang mga official markers ay uniform, cylindrical at may standard engraving. Kaya sa pag-intindi ng mga simbolo ay napakahalaga ng obserbasyon. Kung posible ay kailangan mong mag-cross-reference ng historical data at saka local knowledge. Sa ganitong paraan, mas mataas ang tsansa mong mabasa ng tama ang Mohon. Sa kabuuan, ang Mohon ay hindi lamang simpleng concrete marker. Ito ay may kasaysayan, legal na kahalagahan at minsang ginagamit sa treasure hunting. Bilang baguhan, mahalaga na matutunan ang tamang paraan ng pagbasa ng mga nakaukit, pag-obserba sa placement at pag-intindi sa simbolo. Huwag basta maghuhukay nang hindi ka nakakasiguro. Kung ikaw ay seryoso sa Yamashita treasure hunting, suriin ng maigi ang bawat marker at gamitin ang iyong field observation na kakayahan. Sa ganitong paraan, mapapalapit ka sa lihim na kayamanan ng ligtas at may respeto sa lupa at batas. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.